So, hello mga kahabi, welcome back sa aking aviary. Kamusta kayo? So, today mga kahabi, another day, another vlog. Pasensya na hindi ako naka-vlog ng mga nakaraan kasi na, ako lang ba o kayo rin? Uh, parang ang lamig lately. <laughs> Nilamig ako, so inuubo ko, sinisipon, sobrang malat, hindi ako makapag-vlog. Pareho kami ng anak ko. No? So, be, ano mga kahabi, no? Be, be healthy, stay, uh, stay safe, stay healthy. No? Take your vitamins. Oh. So, yun nga mga kahabi, siguro hindi lang naman ako nakakaramdam, kami rito sa Metro Manila, buong Pilipinas siguro, probably, nakakaramdam tayo ng parang lamig, no? Nilamig, ang lamig ng uh, klima natin lately, no? So, ano ba yun? Amihan? I'm not sure. So, mga kahabi, uh, ito medyo guminhawa yung pakiramdam ko, so magta-try ako mag-vlog. No? Nung ano pa lang, nasa isip ko na to eh, gusto kong <laughs> pag-usapan. So, mga kahabi, ah... Uh, ito yung isa sa mga problem na na-encounter ko dati, lalo na nung nagtatrabaho pa ako sa office, nung nag, nung nag, nung employee pa ako, no? So, tong problem na to, ano to eh, uh, lagi ko siyang na-encounter tuwing summer, no? So, ano nga ba tong problem na to? So, ito mga kahabi, tanong ko lang, paano ba magbakasyon ang mag iibon? <laughs> No? So, ano mga kahabi, tuwing summer kasi, ugali namin ng family ko, kami especially kami ng wife ko, kahit nung wala pa kaming uh, anak, ayan, till now na may anak na kami, ugali namin tuwing summer, magbabakasyon talaga kami kasi parang reward namin yun sa sarili namin for working hard. Saka ano eh, beach body kasi yung ano eh, yung asawa ko, mahilig siya mag mahilig siya mag uh, mahilig siya magpunta ng uh, ng dagat, no? So lagi kami nagpupunta ng ano, nagbabakasyon kami. Normally hindi kami nagbabakasyon ng ano eh, ng any other uh, season, summer lang talaga. So yung mga leave, no, naka ano yun mga kahabi, naka yung mga leave credits namin, no, naka ano siya eh, naka laan talaga siya para sa summer, no, mahaba yung ano namin, uh, uh, bakasyon. Normally four to five days, gano'n kahaba. So almost a week kaming nawawala, wala sa bahay. Nagbabakasyon kami. So mga kahabi, it comes with ano eh, uh, it comes with a problem, especially sa akin even before. No, ngayon hindi ginagaano kasi konti na lang yung mga alaga akong ibon. Pero dati mga kahabi, nung talagang serious na serious pa ako sa pag-aalaga ng ibon, especially sa mga nung nag-African lovebirds ako, saka nung nag yung nang time na ang dami kong parakit, no, Hagoromo. Problem ko ito eh. No, yung Paano gagawin mo? Kunwari ikaw, kailangan mo magbakasyon, so hindi mo naman pwedeng isama yung mga alaga mong ibon. <laughs> Hindi mo sila maisasama sa bakasyon, maiiwan lang sila. So number one mga kahabi na best uh, solution ay kumuha ka ng helper for the duration na mawawala ka sa ano mo, sa aviary mo na hindi mo sila maaalagaan, mapapakain, no? So, y- yun yung best, kumuha ka ng ano, a week, a week before pa lang, lalo na kung yung kukunin mong help ay walang experience, walang gaanong knowledge, kasi madali lang kumuha ng ano eh. Sabihin mo lang papakainin, palitan yung tubig, tapos, no? So, madali, ang dali lang eh. Kaso mga kahabi, andyan yung ano eh, uh, complicated scenarios like, paano kapag ito maraming inakay, no? Siyempre, kailangan mo siyang turuan paano siya sisilip ng nest box, paano titignan kung may namatay o wala. Kasi siyempre mga kahabi, pag may namatay doon sa nest box na inakay, kailangan mo siyang alisin agad kasi nabubulok yung mga kahabi, eh, no? Decay, decaying matter yon, no? Makakasama yun doon sa mga kasama niya sa nest box, no? Especially kunwari, maraming inakay, na lima sila, may namatay na isa, dalawa, kailangan mo na alisin yun kasi hindi yun makakabuti doon sa the rest na buhay pa na chicks, no, sa loob ng nest box. So kailangan mo siguro mga a week before, no, ipakita mo sa kanya yung routine mo, kung paano ginagawa mo, no? Tapos on the day or on the day ng bakasyon ninyo, throughout, i-update-update ka sa kanya, hingi ka ng picture, pwedeng gano'n. Yun yung best scenario, kumuha ka ng uh, part-time employee, kung tawagin, no? No, siguro hindi naman yung gano'n kamahal, no? Especially kung meron kang mga kamag-anak or kapitbahay na ka-close mo, pwede mong pakisuyuan. Pero medyo complicated siya mga kahabi kapag sobrang <laughs> dami na ng ibon. Siguro kung yung ten pairs yon, mga ten pairs below, okay pa. Pero kung yung ibon mo eh, uh, may, ang dami mong breeding pairs, more than twenty, tapos ang dami mo, ang daming laman ng ano mo, ng yung uh, flight cage, no? Naalala ko si paring Denmark dati, may time na ano eh, pumupunta ako, kapag nakabakasyon siya, pinupunta, may, may time na may araw na pupunta ako dun sa ano niya, aviary niya, tapos magpapakain lang ako. Check, quick lang talaga kasi syempre busy din ako ng mga time na yan. Ano lang talaga, out of ano, out of uh, ano ko sa kanya, uh, empathy or uh, out of uh, concern ko sa kanya. No, dahil parang kapatid ko na yun si paring Denmark, shoutout paring Denmark. Pupunta ako sa aviary niya, check ko, tapos re-report ako sa kanya, ganito, ganyan. No, yun yung best scenario. No, paalaga, ay pala, ipalaga mo muna, kuha ka ng caretaker, ganyan. Ngayon mga kahabi, kung wala kang ganun, kung wala kang mauutusan, wala kang ma-hire, no, talagang no choice, ikaw lang.
Medyo mag-aano ka mga kahabi, medyo mag pre-prepare ka for ano, for, ah, uh, pre-prepare ka para sa kanila, pe-preparean mo sila ng pagkain, no? Ah, ako kasi na, naalala ko si paring Ferdinand, ang ginawa niya, ah, nag-iiwan siya ng pagkain worth para dun sa duration na wala siya. Kunwari, five days siyang mawawala, maglalagay siya ng limang kainan. Limang kainan, nakalagay sa loob. Tapos, sila na bahala mag-ratio. No, sila na bahala kumonsumo kung, kung ano yung dapat nilang i-consume. Ganon. So, mga kahabi, para sa akin, effective din yun. No? Especially kung ang iiwanan mo, kung good for five days, iiwanan mo siya five na mangkok, five na uh, kainan. No? Uh, for example, parang ganito. Yan, mga kahabi, kunwari ito, mawawala ako ng uh, two days. Sabihin natin kunwari two to three days. Yan. Mag-iiwan ka sa kanila ng tatlo. Yan, tatlong ganyan. Tatlong ganyan. So, dalawa lang muna kasi example lang naman. Tapos sila na lang bahala mag sila na lang <laughs> bahala mag-budget, no? Siguro ang ano ko lang mga kahabi, ang pinaka advice ko lang kung gagawin niyo yun, make sure na huwag niyong i-dump, kunwari, uh, yung kainan. Let's say for example, ito. Ito yung kainan niya, no? Mawawala ka ng three days. So ikaw meron kang ano, meron kang ratio na ang isang araw, ang isang araw ay isang kutsara. Gagawin mo, lalagyan mo sila ng tatlong kutsara sa iisa lang na nalalagyanan. Huwag ganoon mga kahabi, no? Kasi mga, mga kahabi, mangyayari nun, kasi deep, deep dish ito, yo. Ayan. Parang ang mangyayari nun, puno siya, marami. Kaso ang, ang problema kasi mga kahabi dito sa ano, sa mga ibon, mga parrot, medyo may pagkamaaksaya kasi sila sa pagkain, no? Ang gagawin nila, kakainin lang nila yung nandun sa taas. Ngayon, syempre, kakain sila dyan, dyan din nalalaglag yung pinagtalupan nila. Mapupuno yan na pinagtalupan sa taas, sa surface, no? Tapos, isipin nila, wala na. Di nila alam na taas lang ang, ano, puro pinagkainan lang ang taas. More than half nito, mga ganyan pakarami, puro pa pagkain, no? So, ikaw na lang mag-adjust sa kanila mga kahabi. Yung mga parrot, matatalino tong mga to, pero minsan, <laughs> parang yung talino nila, minsan absent eh. No, yun, isa sa mga buwisit ako dito sa mga mga parrot, parang access nila sa pagkain pag ganun. So, instead of three days ka mawawala, maglalagay ka ng three, three days worth of food sa isang pakainan. Ang gawin mo mga kahabi, iwan mo ng ano, iwan mo sila ng tatlong bowl na may tagwa one day worth of ano, worth of pagkain. Ganon. So, ma-, mga kahabi, ganon din sa ano, sa flight cage. No, kung sa flight cage mo meron kang gumagamit ka ng ganito, na malaki, mag-iwan ka ng ano, multiple na ganito. So, kung wala ka talagang makuhang ano mga kahabi, kung wala ka talagang makuhang help, wala kang choice. Kailangan mo silang iwanan ng enough food or more than enough. Kunwari, sabihin na natin, mawawala ka ng four days, mag-iwan ka ng five to six days worth of food. Damihan mo na lang ng ano, ng container. Tapos sa water naman nila mga kahabi, kung trained yung mga ibon ninyo na uminom ng tubig sa dripper, ah, yung ganito, yung dripper, kung trained sila sa ganyan or trained sila uminom dun sa yung sa ganito mga kahabi, no, automatic, ah, feed drinker na ganito, siguro okay din yun. Pwede nyo rin, pwede rin kayo mag-resort doon. Kuha kayo ng, siguro damihan nyo na lang kasi mga kahabi, ito ah, ah, ang ibon, mas kaya nilang walang pagkain for a few days kaysa yung walang tubig for a few days. Mas ano, mas, mas, mas ano sila mga kahabi, mas vital ang ano, mas vital ang tubig kaysa sa ano eh, sa pagkain, no? Parehong importante, pero kung mamimili ka lang ng isa, mas, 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 mas kaya nilang magtagal ng walang pagkain kaysa sa walang tubig. So dapat mas ano, make sure na yung iiwan mo sa kanilang tubig, supply ng tubig, no, hindi, hindi madudumihan, tapos sapat. Another thing mga kahabi na pwede mo sigurong gawin, yung paggamit ng automatic feeder. Pero yun nga, kagaya na sabi ko kasi, kapag yung serve, ang automatic feeder kasi, syempre pinapakita lang niya kapag bagong, bagong salang mo siya, kagaya nito. No, ito yung is-, is-, example ng automatic feeder. Kapag naglagay ka ng automatic feeder, y-, yung surface agad nun, makikita agad nila na may pagkain. Ang problema mga kahabi, kung saan sila kumakain, doon din sila nag-iiwan ng pinagtalupan nila. May pagkatamad kasi minsan sila. Pag nakita nyo, pag nakita nga nilang puro, puro tinalupan nilang, ang mindset nila agad, ay wala nang pagkain, ubos na to eh, kinainan na. No? So, maganda siguro kung ano, yung automatic feeder, kung mawawala ka lang ng for a few days, no? One, one to two days lang, ganyan. Pero kung mawawala ka for a longer period of time, maganda siguro maglagay ka na lang ng yung sa mga bowl nga, gaya ng ganito. Yan. So, mura lang naman yan, parang twenty ang isa. No? So, mapapagastos ka nga lang talaga. No? Kailangan mo mag-invest. Pero kung resourceful, resourceful ka, pwede kang gumamit ng ibang, ah, recycled materials, no? P V C, gano'n, or whatnot. Pwede rin siguro, no?
Uh, yun nga mga kabi, uh, iiwanan mo sila ng ano, make sure na may, uh, yung iiwan mo sa kanilang supply is more than enough. Tapos make sure na yung iiwan mo sa kanilang pagkain or tubig ay hindi ano, uh, spill proof, no? Hindi hindi matatapon, hindi maaksaya kasi hindi mamaya biglang matapon, no? Pag natapon yun, wala na. Ubos na kaagad, day one pa lang wala na supply. So make sure secured, uh, always clean, no? Tapos uh, siguro uh, kargahan mo na rin mga kabi, siguro maganda. Kargahan mo na rin ng vitamins yung iiwan mo sa kanilang tubig, no? Siguro, gawin mo dalawang container, isang uh, tubig dun sa ganito. Pure water lang, tapos kumuha ka ng uh, cup, no? Kumuha ka ng cup parang ganito. Dito maglagay ka naman ng ano, vitamins, ganon. No, parang dagdag ano na lang din mga kabig, dagdag boost, no, para ma-survive nila yung time na wala ka. No, siyempre pagbalik mo babawi ka sa mga alaga mong ibon. No, so yun yung mga ano kakabi, yung mga ako naman, uh, thankfully naman, uh, ano ko, uh, lucky enough mga kabi, uh, compound kami rito. Meron akong pinsan na <laughs> lagi kong nauutusan magtingin, mag, mag ano, magpakain. Kaya mga kabi, beware din mga kabi, no. Ah, uh, maganda kung makukuha yung help yung ano, may, may malasakit kayo sa, sa mga alaga nyong ibon. Kasi naalala ko dati kumuha ako ng, nung sobrang busy na ako, nung sobrang, nung sobrang busy na nga ako, nag-aasikaso ako ng business, family life, no, tapos yung ibon ko, ang dami pa rin nung time na yon, nung time na ang dami ko pang ibon, tapos hindi na ako masyado nakaka-vlog kasi nga sobrang busy. Kumuha ako ng ano, dito sa amin, kumuha ako ng uh, yung mga bata rito na ano, na parang ayaw mag-aral. Sabi ko, para hindi sila nakatambay lang, no? Para na-influence ako rin sila. Kumu uh, tinawag ko yung isa. Sabi ko, oh, linggo-linggo, aka ko, everyday, Monday to Friday, ikaw magpapakain, ganyan. So, everyday, pupunta siya rito, may paalmusal, no, may pamilo, may patinapay, ganyan. Tapos, siyempre, at the end of the week, babayaran ko siya. Ang problema mga kahabi sa kanya, papakain siya, papakain, papalit ng tubig. Yun nga lang, pagkapakain, kunyari, ganyan, hayaan na niya. Kumbaga, hindi niya chine-check ng ano, ng one hundred percent. So, nangyari, ang dami kong mga ibon na nakawala. No? Pagtingin ko na sa tanghali, kasi pag tanghali ako normally nagsasarado muna ng aking uh, business. Kasi pag tanghali wala masyadong customer. Pumunta ako dun sa aviary. Pagtingin ko, ang daming ano, ang daming mga na-stock up na pinto. Tapos bukas, edi mga ano, mga ibon doon, mga nagsilabasan na. So, nakailang hagoromo din. Nakailang hagoromo din ako na nawala dahil doon. So, uh, huwag kayong kukuha basta-basta ng help. <laughs> No? Kumuha kayo ng ano, pagkakatiwalaan. No? So, I guess yun lang mga kabi. Uh, yun lang ang na-experience ko eh, kaya yun lang ang ma-share ko sa inyo. Uh, kung meron kayong ibang mga ways, no? Iba kayong mga ways or may iba kayong mga strategies, diskarte, uh, comment nyo lang mga kahabi, no? Comment below anong diskarte nyo, no? Kapag kailangan nyo magbakasyon or mawala ng for a long period, anong ginagawa nyo sa mga alaga nyo ibon, paano nyo sila pine-prepare doon, no? Tapos sa uh, mga kahabi, basa-basa na lang din. Ba- babasahin nyo yung mga comment below para maka ano tayo ng tips, makahanap tayo ng tips. Kasi ako binabasa ko yan, ang dami ko rin tips na nakukuha. Nakakakuha rin po ako ng ano, ano sa inyo. Sa, saka sa iba pong mga kahabi, nakakuha ko ng mga tips. So, yun lang mga kahabi, no? Ah, kung nagustuhan nyo itong video to, please hit that like button, share this uh, video. Subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, comment down below kung meron kang questions, suggestions, at gusto mo magpa-shoutout. No? So, I guess yun lang mga kahabi. Uh, kita-kita tayo sa susunod pang vlog, no? Uh, yun lang muna. Ingat, God bless, and happy bird keeping.